Pinag-usapan natin ang irigasyon. Narito na po ang administrator ng National Irrigation Administration na <laughs> eto nasa sentro ng mga kwestyong mga irrigation project natin.
Nahaharap din, o nasa sentro rin ng
Administrator Eduardo Guillen. Administrator Guillen, Igan at Connie, good morning!
Good morning po.
Hello po, Apo Igan, Ma'am Connie, good morning po.
Apo.
Sir, ito na. Pakisagot na yung mga nabanggit po sa statement ni Senator Lacson tungkol po dito sa Balong-Balong Dam Project Anomaly at iba pa.
At iba pa, di ba?
Ano ho ang inyong statement para sa inyong...
Substandard ba? Kompleto na ba?
At saka, ginugulan ng 7 billion pesos. Ano ho bang totoo dyan?
Alam niyo po kasi ito, ma'am, nasimulan po ito nung panahon ni former President Cory Aquino, ano? At na-implement po yan, nasimula ng talagang construction ng panahon na ni former President PNoy, ano po. Kaya lang, noon pong 20, if I'm not mistaken, 2020, ano po, 2021, na-terminate po yung project na yan, ano po. So, during that time, until this year po, siyempre ibinabalik po natin yan sa NEDA para sa restructuring na tinatawag, para po maiparebid natin ulit.
Mhm.
Ano po.
Ah, paribid.
So, opo, so kapapabid lamang po ng NIA yan.
Okay.
In fact, bagong award lang namin yung project at last week lang nag-mobilize yung contractor. So sinisimulan pa lang po ng administration natin yung project na yan, ma'am.
Okay.
So, ibig sabihin, nahinto ito dahil nagkaroon ng bagong administrasyon at gusto ng bagong administrasyon magka-rebidding, ano ba?
Yeah. Hindi po. Kaya po na-terminate ito noong nakaraang administrasyon dahil po hindi nag-perform yung contractor.
Mm.
Nagkaroon po siya ng malaking negative slippage dahil alam niyo rin po yung COVID, etc. So, nagka-negative slippage.
Mm-hmm. Nakasuhan ba? Sinong contractor po yun?
Chinese contractor po eh.
Kabilang ba? Ay sus, oo.
Pero yung ano,
Oo, so, I mean, JV ng Chinese at saka Filipino contractor po.
yung pera ba nasole, yung pondo, intact ba o nagastos na?
Yung hindi po nagamit na pera, yun po yung ginagamit natin ngayon para ituloy yung project.
So,
Magkano yung nagamit nila?
I think, hindi ako pwede doon, ano po, pero yung budget natin po ngayon is 7 billion po, mahigit ng budget.
Sige, okay lang po. Pero hinahabol natin sila, administrator.
7 billion. Mm-mm.
Opo, kasi pag nag-terminate ka ng project, meron kang, hinahabol natin sila doon sa kanilang, siyempre merong multa yan, ano, 300 million niya yung hinahabol nila sa kanila.
Hinahabol natin sila. Okay.
In fact, hindi na nga natin hinayaang lumabas yung mga equipment sila na nandun, parang ginarnish ng NIA yan dahil siyempre may hinahabol tayong danyos.
Mm. Oo nga, 7 billion as against 300 million, parang lugi. Kahit magbayad sila.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Mm.
Yung 7 billion po is yung budget po ngayon na naipabid natin.
Ah, okay. I see.
Yung 300 million po, yun po yung garnishment natin, yung hinahabol natin sa kanilang multa. Yan po yun.
O, pwede na natin isama din to doon sa mga <laughs> contractor siguro, no? Ang way back 2015 pa ito, sir.
Pero, oo. Pero pagdating po sa issue ng corruption, kamusta po ang NIA?
Yes.
Alam niyo po, ang napaka-unique po ang situation ng NIA. Ano po, kaya wala po kaming ghost project. Mahirap pong magkaroon ng yung talagang substandard. Itong administration natin na ito ngayon po, ano?
Mm.
Kasi po, ginawa natin doon pa lang po sa pirmahan ng kontrata, kasama na po natin yung mga Irrigators Association.
Mm.
Mhm.
Ito po yung mga end users ng NIA, ano po.
Okay.
Sila yung may-ari, sila yung sa kanila namin ito turn over for operation and maintenance yung project kapag natapos po natin.
Uh-huh.
Dahil ang NIA, magkaiba po kami ng highways.
So, sa simula, kasama na sila sa plano.
Ano? Opo, dahil sila po ang gagamit ng irigasyon eh.
May nagbabantay. Mm.
Okay.
Kasama sila sa pirmahan, in fact, ang patakaran po ng NIA dyan, 70% po ng workers ng project dapat galing sa Irrigators Association para may trabaho po sila habang ginagawa yung irigasyon at para mabantayan nila yung project at para may malasakit dahil may sense of ownership sila eh.
Mhm. Alright.
Di ba?
Okay.
So, pagkatapos po niyan, sila rin po mag-a-accept. Yun po ang kaibahan ng setup ng NIA po sa Public Works.
Uh-huh.
So, wala, sinasabi niyo categorically, wala hong corruption dyan sa inyo?
Pero sino corruption?
Wala po. During this administration po, masisiguro ko po sa inyo, wala pong ghost project at
Sino contractor natin sa mga irigasyon?
marami po, sir. Ha? May sa malalaki, meron.
Yung bang nababanggit ngayon sa flood control, sila din ay nagtatangka dyan sa irrigation project?
Yung kasi nabanggit po ni Senator Tulfo po, yung Pahati Construction, siya po kasi ang nag-construct ng segment ng Bolo Dam noong 2015.
Mm.
Eh siyempre, 2015 pa ho yun. Kasi ang mga project naman po na malalaki, multi-year po yan eh. Yung Bolo Dam po, tapos yan ng 2021 if I'm not mistaken. Ano?
Oo.
So nadatnan lamang po natin yan. Ang nangyari lamang po kasi noong 2021, yung Bagyong Karding, bumagyo po at may nasira po na portion ng irrigation, yung kanal
Nasira.
Okay.
lang, hindi ho nasira yung dam.
Mm.
Hindi yung buong ano. Oo.
Alright.
So may problema tayo sa maintenance, no?
Baka yun talaga.
Hindi naman po, kasi alam nyo, you have to understand na yung pong mga project po ng NIA, kami po yung nasa frontline kumbaga, dahil ang dam natin nasa ilog. Ano? Ang irigasyon natin, siya ang nagiging drainage kapag may bagyo.
Mm.
Oo.
Mm.
Unlike po yung sa halimbawa, itong DPWH, yung kalsada, hindi naman po yan yung naka-frontline eh.
Okay.
Pero matibay po kasi kaya tingnan nyo lang na lang yung Magat, Pantabangan, ay 50 years na mahigit yung mga
Oo.
Okay.
Pero yung una kong tanong, Administrator, walang contractor kayo dyan na nasasabit ngayon?
yan, nakatayo pa rin yung mga yan. Meron po. Meron po.
Sino po? Sino po?
SunWest, sino pa yung isa?
Ah, SunWest din? Mm.
Oo.
Oh, meron sa Region 5.
So,
Meron po siyang project sa Region 5.
Oh, sino, ano pa? Sino pa?
Yung Wawao, meron din po yung Wawao eh.
So, sir, dapat pala, paimbestigahan nyo rin yung inyong mga hanay.
Wawaw din.
Kasi kung may <laughs> mga nakalusot, baka meron din silang kasabwat.
So yung proyekto po ng Sunwest at Wawao, kamusta naman po, Administrator?
Okay naman po yung performance nila, sir. Maganda naman yung, kasi nga, inuulit ko po, iba yung system ng NIA, yung
May
Ng NIA.
sa bidding at sa
nakabantay.
Oo, mga irrigators eh, no?
implementation.
Oo.
Oo.
Nababantayan po natin yan.
Pero, ito na lang sa akin, last na lang po.
Iba po.
Palinaw lang po. You're saying na walang bahid ng korupsyon sa inyo pong departamento, pero you can only vouch ito pong administrasyon na ito. Yung mga previous, baka makitaan kasi may mga na balam po na mga proyekto eh.
Oo naman po. Ito po, yung sisiguraduhin ko po sa inyo yung pagkaka-implement ng project, wala po kaming ghost project po, ano?
Okay.
At yung quality talaga naman po binabantayan natin yan. Pero, you know, lahat naman po ng ahensya, kahit na simbahan, may perception of corruption yan eh. Yun po yung aming binabantayan. Ang sinasabi ko lamang po, ginagawa namin lahat na makakaya natin, katulong po yung ating mga end users at inaayos po yung sistema natin para maiwasan po yung mga ghost projects at
Okay.
Okay.
substandard projects.
Alright.
Administrator Guillen, salamat po sa oras.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Maraming, maraming salamat po. Thank you po.
Ayan po ang administrador ng National Irrigation Administration, Eduardo Guillen.